Paano ka nga pala puma- nakapasok sa D X N, sir?
Ah, actually, ma'am, nakapasok ko sa D X N noon I was in abroad. Kasi sa tagal ng work ko kasi ang trabaho ko sales secretary. So, ma- hindi basta-basta ang sales secretary.
Ano yun? Ah, sales secretary, okay.
So, yun siya, lahat ng Muslim country, nagsisend ako ng mga email sa kanilang request sa rooms kasi hotel yun siya. So, ngayon, hindi maiwasan, minsan pagod ka na, stress ka na, namamalay mo, kulang ka ng ah, pagkain, kulang ka sa tulog, kulang ka pa ng ah, tubig sa katawan. So ngayon, nagkaroon ako ng migraine. Tapos sabi ng doktor, after uh, C T scan, sabi ng doktor, walang gamot yan. So, so napakahirap tanggapin na walang gamot. Sabihin sa'yo ng doktor, expert doktor, na walang, walang gamot.
Mismo.
Migraine.
Ngayon kasi si Sir Sablani, ah,
Kaya nga po.
Hi, Sab. Hi, Sab.
nakikita ko yung nakikita ko yung post niya na may coffee, yung coffee daw mag, it is good for the mind, migraine.
Yes, that's true, sir.
Okay.
Very
So ngayon, kinontak ko siya from from Saudi, si Sablani, Jahid uh, Sablani. Siya yung nagpapasok sa akin, nag-encourage. Sabi na, kasi nakikita ko yung, yung coffee na post niya, D X N Coffee, three in one, good for the brain, uh, uh, migraine, or at iba pa. Ngayon, itinry ko, tapos, oh, tapos tinitry ko siya, tapos maganda siya, tapos yung migraine ko, after one month, uh, fifty percent nawala yung, yung sakit.
Testimony, mm.
Tapos it, i-continuous ko, so alhamdulillah, ngayon, wala na yung migraine ko because of D X N Coffee.
Ano ngayon?
Only three in one. Wala na yun siya.
Alhamdulillah.
So, di sa lahat, meron tayong mga pagali, kumbaga, na yung malala yung mga sakit nila, tapos gumaling sila because of D X N products.
Kapamilya.
Alhamdulillah. So, yun lang.
Alhamdulillah.
<laughs>
Yeah, thank you so much.
Sayang.
Permission to post. Oh, ambush interview po ng aming member.